Ating tatalakayin itong uh, pahayag ng mga taga The Revealers, ano? Panoorin muna natin yung isang referensya na kanilang binasa.
Dito naman po sa page thirty-six, ganito nakasulat. Way, way back. It is not altogether fantastic to say that the remote beginnings of the Catholic Church go back to the terrible day when Lucifer flung against heaven's skies his banners of revolt. Kailan daw nagsimula yung Iglesia Katolika? Nagsimula pala ang Iglesia Katolika noong terrible day na si Lucifer o si Satanas ay, ano ba sa Tagalog yung nag-revolt? Ah, revolt. Bro Poroton, pakitulungan mo ako.
Nagrebelde.
Ha? Nag nagrebelde o naghimagsik?
Nagrebelde.
<laughs> Ayun.
Revolt.
Oh, come on, Jared.
Iyon pala.
Ayan, so binasa niya, mga kababayan, ang nakasulat sa isang aklat, ano? Itong uh, aklat na How Did the Catholic Church Start ni Daniel Lord S J sa page thirty-six. Naalala ko yung debate ni Ramil Parba at ni Brother Wendell Talibong na naganap sa Bohol Cultural Center sa Tagbilaran City noong August five, two thousand six. Ayan, ha, nakikita nyo po yan. At uh, grabe yung debating ito, napaka-controversial. At uh, sa nasabing debating ito, may binasa po si Ramil Parba na isang aklat na familiar talaga sa atin. O, eto, panoorin natin.
At para sa inyong libro, usbo na po, they altogether fantastic to say that the remote beginning of the Catholic Church go back to the horrible day when Lucifer, yung yawa, again, flung against heaven. Mati Master Five.
O, ayan ha. So, nakita ninyo yung kanyang binasa. Eh, ayon po sa kanya, yung pagbasa niya, ayan, no, nagbabasa ng aklat yan, sabi pa, they altogether fantastic to say daw. Yan ang kanyang sinabi, di ba? Eh, mukhang may magic na nangyari dito. Kasi sa totoo, ang nakasulat talaga, it is not altogether fantastic to say.
It is not altogether fantastic to say that the remote beginnings of the Catholic Church
Eh, talagang I N C nga. <laughs> Nako naman, inconsistent. At dahil sa kasinungalingang ito, eh, ano ba ang sabi ng The Revealers tungkol sa kasinungalingang ito? O, eto, panoorin natin.
Eh kung yung isang bagay na yan ay napatinindigan nating sinungaling, eh lahat ng sasabihin yan, puro kasinungalingan na.
Ako, eh talagang kawawa talaga ang mga taga The Revealers at ang ministro ni Manalo.
Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ng notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang bagong episode ng Fact Busters P H. Pabasa muna tayo ng uh, isang talata sa Biblia, Efeso five onse. Ang sabi dito, huwag kayong makibahagi sa mga gawain ng kadiliman na walang ibinubungang mabuti. Sa halip ay ibunyag ninyo ang mga iyon. Yan po ang mandato natin sa Fact Busters P H. Talagang ibubunyag natin ang mga kasinungalingan na ginagawa laban sa Iglesia Katolika. Sa ating episode ngayon, ating tatalakayin itong uh, pahayag ng mga taga The Revealers. Ano? Panoorin muna natin yung isang referensya na kanilang binasa.
Dito naman po sa page thirty-six, ganito nakasulat. Way, way back. It is not altogether fantastic to say that the remote beginnings of the Catholic Church go back to the terrible day when Lucifer flung against heaven's skies his banners of revolt. Kailan daw nagsimula yung Iglesia Katolika? Nagsimula pala ang Iglesia Katolika noong terrible day na si Lucifer o si Satanas ay, ano ba sa Tagalog yung nag-revolt? Ah, revolt.
Nagrebelde.
Poroton, pakitulungan mo ako. Ha? Nag, nagrebelde o naghimagsik?
Nagrebelde.
Ayun.
Revolt.
Oh, come on, Jared.
Eh, yun pala.
Ayan, so binasa niya mga kababayan ang nakasulat sa isang aklat. Ano? Itong uh, aklat na How Did the Catholic Church Start ni Daniel Lord S J sa page thirty-six. Ito, babasahin natin sa Tagalog na lang para mas maliwanag. Ang sabi kasi dito, ito ay hindi lubos na kahangahangang sabihin na ang malayong simula ng Simbahang Katoliko ay bumalik sa kakilakilabot na araw nang ihagis ni Lucifer sa kalangitan ng langit ang kanyang mga bandila ng pag-aalsa. Eh, dito sa nabasa niya, ang konklusyon kaagad ni Cyriac, eh, alam niyo ang kanyang konklusyon, eh, umamin daw ang Iglesia Katolika na hindi daw nagsimula kay Kristo ang Iglesia Katolika. Grabe naman conclusion yan. Eh, tanong, noong panahon na ito ba, eh, natayo na ang Iglesia Katolika? Eh, tatanungin din natin ang author ng aklat na ito, na kanyang uh, kinote, ano? Ito, babasahin naman natin. Dito po sa page sixty-five, bakit ba ganun ang pahayag nung uh, nasabing uh, aklat? E di tanungin din natin si Daniel A. Lord. Ito ang kanyang sabi.
Ang Iglesia Katolika ay nasa isip na ng Diyos. Noong ang paghihimagsik ni Lucifer ang nagpahati sa makalangit na populasyon at nag-iwan ng espasyo para sa paglikha ng sangkatauhan. Ibig sabihin, literally, hindi pa siya nag-i-exist. Kasi nga, ideya pa lang ng Diyos ang Iglesia Katolika nung panahon na ito, mga kababayan. Nako naman, grabe naman yan. Talagang yung ginagawa nila, eh, hindi nila binabasa ang buong aklat or tinitignan man lang ang context ng sinabi. Eh, talagang I N C nga yan, incomplete, ano? Eh, tanong, eh, sino ba ang nagtayo ng Iglesia Katolika ayon sa manunulat ng aklat? Eh, titignan natin. Sa pahina dose, ang ating babasahin, ang sabi dito, si Kristo ang nagtayo ng Iglesia Katolika. Napakaliwanag ng ating nabasa. Si Kristo ang nagtayo. Naku, napakaklaro naman yan. Kaya itong sinasabi ni Cyriac,
Dito naman po sa page thirty-six, ganito nakasulat. Way, way back. It is not altogether fantastic to say that the remote beginnings of the Catholic Church go back to the terrible day when Lucifer flung against heaven's skies his banners of revolt. Kailan daw nagsimula yung Iglesia Katolika? Nagsimula pala ang Iglesia Katolika noong terrible day na si Lucifer o si Satanas ay, ano ba sa Tagalog yung nag-revolt? Ah, revolt. Bro Poroton, pakitulungan mo ako.
Nagrebelde.
Ha? Nag, nagrebelde o naghimagsik?
Nagrebelde.
Ayun.
Revolt.
Oh, come on, Jared.
Iyon pala.
nako, ang masasabi ni Ka Burnok, palpak na naman yan. Busted! Yan! Nako, ha, mali po yan, mga kababayan. Ano ba ang masaklap dito? Eh, uulitin nga natin. Ang sabi sa Ingles, it is not altogether fantastic to say that the remote beginnings of the Catholic Church go back to the terrible day when Lucifer flung against heaven's skies his banners of revolt. Pansinin nito, ano? It is not altogether fantastic to say. Tapos yung nasa gitna, go back to the terrible day. Yan ha, pansinin yan ha. Okay. Naalala ko yung debate ni Ramil Parba at ni Brother Wendell Talibong na naganap sa Bohol Cultural Center sa Tagbilaran City noong August five, two thousand six. Ayan ha, nakikita nyo po yan. At uh, grabe yung debating ito, napaka-controversial. At uh, sa nasabing debating ito, may binasa po si Ramil Parba na isang aklat na familiar talaga sa atin. O eto, panoorin natin.
At para sa inyong libro, usbura ko, the altogether fantastic to To say that the remote beginning of the Catholic Church go back to the horrible day when Lucifer, yung yawa, again, flung against heaven. Morning, Master Five.
O, ayan ha. So, nakita ninyo yung kanyang binasa. Eh, ayon po sa kanya, yung pagbasa niya, ayan, no, nagbabasa ng aklat yan, sabi pa, they altogether fantastic to say daw. Yan ang kanyang sinabi, di ba? Eh, mukhang may magic na nangyari dito. Kasi sa totoo, ang nakasulat talaga, it is not altogether fantastic to say. Hindi nga pwedeng uh, sabihin, hindi nga fantastic na sabihin. Yan ang sinasabi ng aklat, eh yung kanyang pinapalabas, itong si Ramil Parba, they all together daw. Naku naman, kakaiba naman to. Tapos ang sabi pa, of the Catholic Church, go back to the horrible day. Horrible day daw yon. Eh, sa aklat, terrible day. Naku naman, minamagic naman nila ito. At ang magpapatunay na talagang mali si Ramil Parba ay mismong taga The Revealers. So, ito panoorin natin.
It is not altogether fantastic to say that the remote beginnings of the Catholic Church go back to the terrible day when Lucifer flung against heaven's skies his banners of revolt.
Eh talagang I N C nga. <laughs> Nako naman, inconsistent. Nako naman, double standard pa yan. At ang double standard, kaimpokrituhan po yan. Galit ang Diyos diyan. Kawikaan twenty twenty-three. At dahil sa kasinungalingang ito, ano ba ang sabi ng The Revealers tungkol sa kasinungalingang ito? O ito, panoorin natin.
Eh kung yung isang bagay na yan ay napatinindigan nating sinungaling, eh lahat ng sasabihin yan puro kasinungalingan na. Eh kung yung isang bagay na yan ay napatinindigan nating sinungaling, eh lahat ng sasabihin yan puro kasinungalingan na. Eh kung yung isang bagay na yan ay napatinindigan nating sinungaling, eh lahat ng sasabihin yan puro kasinungalingan na.
Nako, eh talagang kawawa talaga ang mga taga The Revealers at ang ministro ni Manalo. Puro palpak, ano? Ang lumalabas, ang kapalpakan ni Ramil Parba, binuking ng mga taga The Revealers. Nako naman, talagang kawawa. Eh, maniniwala ba kayo sa dalawang ito? Nako naman, mukhang uh, talagang palpak, ano? Eh, puro mga sinungaling ang mga ministro ni Manalo, pati yung mga taga The Revealers. Nako naman, kawawa naman sila. Nako, eh, sasama ba kayo sa kanila? Nako, mukhang kung ako, wag na po kayong sumali sa iglesia nila. Kasi, I N C nga, inconsistent. Nako naman. Hmm. Ano pong masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Comment down below, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, ismash ang like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Fact Busters P H kaya.
Huwag maniwala sa sabi-sabi. E-check muna kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Ka Burnok. At ito ang Fact Busters!
Uh, mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, Factbuster P H at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Ka Burnok. At abangan niyo si Ka Burnok, no? <laughs> Dahil marami silang siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.